Sa mga nagtatanong, kung paano nga ba ako naka-abroad? By the way nga pala, ako si LOVELYJIM. Kauwi ko lang galing trabaho. Nag-overtime kasi ako ngayon. Kailangan ko kasi ng pera. Alam nyo ba, na kahit mainit dito sa Middle East, <laughs> OFW lang talaga ang malakas. Nagkakape pa rin kami. By the way nga pala, mayaman na ako. Kaso, pera na lang talaga ang kulang. Sa mga nagtatanong sa akin, paano nga ba mag-abroad? Unang-una sa lahat, araw-arawin mo, mag-ulam ng asin. <laughs> Ewan ko lang kung hindi lumakas ang loob mo. Pangalawa, yung walang natitira lagi sa sahod mo, doon mo marirealize talaga. Pangatlo, yung walang-wala ka na talagang mapuntahan. Kung hindi, yun, no choice. Kahit kamatayan, papasukin mo. Siyempre, sa mga nagtatanong pala sa akin, kasi hindi naman, wala naman nagtatanong eh. <laughs> Paano lang yun? Pa-content lang ba? Kunwari lang, may nagtatanong. Para naman sabihin, may mapag-usapan tayo, di ba? <laughs> Ay, ito na nga, seryoso na nga. Unang-una, sa mga nagtatanong sa akin, bakit daw ang lakas-lakas ng loob ko mag-abroad? Pangalawa, bakit daw nakaya ko mag-abroad samantalang vocational lang daw natapos ko? Unang-una kasi, maniwala man kayo sa hindi, napaka-worse kasi pinagdaanan ko. Alam mo ba, nagpapasalamat pa rin ako sa mga nang-apak sa amin o nang-apak sa akin since I was young. Oh, English yun, di ba? Kakaiba. <laughs> By the way nga pala, nakapag-abroad lang ako. Malupit na ako mag-English, di ba? Opo, hindi po kayo nagkakamali. Yung mga nang-apak sa amin at lalong nang bully sa akin nung kabataan ko, hindi naman kabataan, batang-bata pa kasi ako, binubully na talaga kami. Kasi sa totoo lang, sa Pilipinas, pag wala kang datong, sheesh! Basura ka, real talk lang. Opo, sila po yung ginawa kong inspirasyon. Sabihin niyo naman, o bakit di ka pa umuwi? Wala ka pang anak. O, alam ko naman yan. Yan naman yung mostly na tinatanong. Nasa isip ko rin yan. Siyempre, di pa tapos yung kontrata ko, di ba? Alangan uuwi ako. Di bigyan niyo ako ng pera para may pambili ako ng ticket ko, di ba? <laughs> Opo, yun po yung reason ko. Kaya po ako nakapag-abroad kasi bata pa lang talaga ako. O lahat kami, kahit pamilya ko, kinakawawa kasi kami. Este, ganito kami, este, kahit nagpapatubig ako ng mais, nagpapatubig ako ng palay, binubuli ako ng mga ano, ng mga angat, may pera. Pero okay lang, nagpapasalamat din ako sa kanila. Kasi kung hindi sila, hindi nila ako inapi or hindi nila ako binuli, baka hindi ko ito mararating. Sa totoo lang, sila yung rason kaya nakapag-abroad ako. Kasi tumatak dito sa utak ko.
Sabi ko, balang araw, kahit papaano makaangat din lang kami para hindi kami tapak-tapakan ng mga taong malulupit. <laughs> Ah, di ba? O yun lang, napakasimple lang di ba mag-vlog? Magsalita ka lang ng totoo at hindi totoo. Gumawa ka lang ng istoryahe, di ba? Napaka-easy. O, mag-vlog ka na. O, yun yung rason ko bakit ako nakapag-abroad. Easy. By the way, magkape muna tayo. <laughs> Ah, sarap talaga magkape pag mainit. <laughs>